Welcome back na naman sa channel ko. Ngayon may ibabahagi na naman ako na panibagong video. At kung bago lamang napadaan, ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Gusto mo ba na siya ay matutulala sa kakaisip sa'yo? Lalong-lalo na ngayon na may pinag-awayan kayong dalawa at hanggang ngayon ay hindi pa rin kayo nagpapansinan at hindi pa rin siya tumatawag, text o chat sa'yo. Kaya gawin mo lamang itong ritual na ituturo ko sa inyo ngayon nang siya ay matutulala sa kakaisip sa'yo at ikaw ay maalala niya at ikaw ay maisipan niyang kontakin ngayon mismo. Pwede ito gawin ngayon mismo sa oras na mapanood mo ang video na ito. Ang gagawin mo lamang bago ka matulog, umupo ka muna dyan sa kama mo o sa higaan mo. Mag-focus at mag-concentrate ka, ipikit ang mga mata mo, pakaisipin mo siya ng maigi. Dapat wala kang ibang iniisip kundi ang target lamang. At habang iniisip mo siya, ay tawagin mo lamang ang pangalan at apelyido niya ng 13 beses. Wala na po kayong kailangan pang sambitin, basta tawagin mo lamang ang pangalan at apelyido niya ng 13 times. At pagkatapos mong magawa ang ritual na ito, ay paniguradong siya ay matutulala sa kakaisip sa'yo at ikaw ay maisipan niyang kontakin at maging okay na kayong dalawa ng partner mo. Basta tiwala lang sa kahit na anumang ritual na gagawin mo. Pwede ito gawin isang beses sa isang araw bago ka matulog sa kahit na anong oras na gusto mo. At gawin ito hanggang kailan mo gusto. At kahit okay na kayong dalawa ng partner mo, ay pwede pa rin ipagpatuloy ang ritual na ito. Depende na po sa inyo. At kung kayo ay may katanungan, mag-comment lang po kayo sa baba. Maraming salamat po sa panonood. May God bless us all.